Maayong hapon nga guys. Ayan, for today's video. Ayan, so karon guys, no, uh, namutong mi karong orasa guys, no. Ayan, kung makita nyo diya sa maong video, no, ako ang ating tigbuak sa maong butong, no. So lami kaya ilamaw karong orasa guys, no, kay medyo init-init ang panahon. Ug uh, syempre, dili gyud na siya mawala ang uh, ice, no. Butangan po na siya og uh, gamay nga mga biscuits, no, para may uh, sagol ang lamaw, no. So ayan. Makita po ninyo diha guys, no. Akong gipangbangagan ang maong mga butong diha kay siyempre gamiton man ang sabaw ana, no. So iyabo lang nato na diha sa may pitsil. Pagkahuman, i-transfer na siya dito sa may jumbo, no. Ah, so akong mama diyang nagunit ana, no, sa maong jumbo ug pitsil. So ato na na siyang bukon guys, no, para mahuman na ni siya guys, no. Ah, grabe akong uh, binuakay diha guys, no. Ayan, so nagsabi ata makalamaw guys, no. So mao gyud na nakanindot, no, kung uh, naa kay uh, kalubinhan, no, para kung gusto nimo nga mamutong or maglamaw, so naa, no, makakuha ka dayon, no. So mao mao nay nakalamang sa uh, kung naa kay mga ing-ani nga mga ano, no, uh, kalubinhan. So ayan, so syempre panagsami mag-uban sa akong mga igsuon. So uh, ato na nang sulit-sulito ng uh, oras, no, para magbanding or magkaon-kaon. Ayan, kaon-kaon sa maong butong. Ayan. So nindot kay guys kung diri ka sa probinsya kay uh, enjoy kaayo, no, og labi na magkauban, no, ang uh, pamilya ba. So ayan, so magkabuak-buak lang sa tadiyag butong, no, para mahuman na ning uh, trabaho ani. So ayan. So ubay-ubay na po ng akong nabuak guys. Ayan. So ang butong guys, no, dili kay siya gahi, no, tama-tama lang, no. So mao gyud siya ang nindot nga panglamaw ang uh, kuan, no, nga nakahumok para inig kaon dili gahi ba. So ayan, so napay uh, tulo, no, nga buak ko nun nga butong. Ayan. So ang cameraman din ako diya as si kuan din, no, akong ate day, no, si uh, shout out di ay. It's me Indaya, shout out di ay. <laughs> So mao na siya ang akong videographer diha, no, karong orasa, no. So medyo init-init jud ang karong uh, orasa guys, no, o udtong tutok gyud. So mao bitaw nga nakahuna mi nga magkaon mi og uh, kuan lamaw, no. Kaya nakabagay pud sa panahon nga init-init, diba? So ayan, daghan na ang atong nabuak diha guys, no, kung makita pud ninyo, no. So last to na lang guys na atong bakaon buka o uh, buga ako nun nga butong. Ayan, nakabulol-bulol na ta guys. Ayan.
<laughs> So napay duha. Ayan. So ato na na siyang humanon guys, no, para makakuan na, para ma ma-mix na gyud ang katong kuan biscuits ba, diba? Ayan. So last na lang ni siya ang uh, buakon. Ayan. So lami kay sabaw ani nga butong guys ba, no? Kanang kuan ng pulahon nga butong ba. Ayan, iabol na tong sabaw sa may uh, pitsil. So ayan. So mao na na siya guys ang uh, butong niya. No? Ato na na siyang nalatag. Nala, nalatak tanan. So, ayan. So pagkahuman, syempre may sabaw. So mao na ang sabaw. So ayan. So daghan-daghan na pud ang nabuak, no. So akong ate guys, tara guys, no. Ayan. Nagkuha siya gunod sa butong. Ayan. So syempre dili na siya malimtan ang uh, mikos-mikos. Ayan. So mikos-mikos na ni sister ang maong lamaw. Ayan, gimikos-mikos ni sister. So ayan. So mao na ni siya guys ang proseso. Thank you for watching.